Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Saksihan po natin ang pagsalubong ng mga taga-Roxas sa bayan ng Roxas at sa lalawigan ng Oriental Mindoro sa mahal nating Bishop Warlito I. Cajandig. Ito po ay binaba mula sa Danggay, Roxas, Oriental Mindoro at dadalhin po sa ating simbahan sa Santo Niño Parish, Roxas, Oriental Mindoro. Sinalubong po ito ng ating mga mananampalataya mula sa Roxas at meron din pong iba na mula sa ibang panig ng ating lalawigan ng Oriental Mindoro. Saksihan po natin at ating pong subaybayan ang mangyayaring vigil sa ating simbahan sa bayan ng Roxas, Oriental Mindoro sa simbahan ng Santo Niño Parish. Nawa po ay makiisa tayo sa isang gabing pagtigil niya sa atin sa bayan ng Roxas at sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Ayan na nga po at palabas na, diretso po ito ng ating simbahan sa Santo Niño Parish, Roxas, Oriental Mindoro.
Ayan na po at nakalampas na po ng Danggay at nasa Roxas na po. Malapit-lapit na po. Kaya ito po ay sasalubungin ng mga mananampalataya mula sa Bayleaf Restaurant. Doon po, patungo naman po sa Santo Niño Parish. Nandun po yung mga sumasalubong. Pero yung mga sumalubong po talaga sa port, ayan pong nandyan sa hulihan. Ayan na nga po. Andyan din si uh, Group, uh, Governor Pons Dolor. Nasa hulihan po sila at nakasubaybay sa paghahatid sa ating mahal na Bishop sa ating simbahan ng Santo Niño sa Roxas, Oriental, Mindoro. Po at sinalubong na siya dyan, banda at malapit-lapit na po. Ah, mga kaka, rating na po siya at marami nang naghihintay sa kanya talaga sa kanyang pagdating sa bayan ng Roxas. Maraming salamat, bayan ng Roxas, sa mainit na pagtanggap sa ating mahal na Warlito, Bishop Warlito I. Cajandig. God bless everyone.
Yan na nga po at ibababa na siya dyan mula sa kanyang ano, mula sa ano, binababa na po siya at ipapasok na po siya sa simbahan. Ayan na nga po at naipasok na siya sa simbahan at ayan nga po ang ating mahal na Governor Bonz Dolor at ang kanyang misis. Binabasbasan po ng ating mga kaparian sa bayan ng Oriental Mindoro ang ating Bishop Warlito Cajandig. Ayan po, saksihan po natin. God bless po at paalam po sa ating mahal na Bishop. Salamat po sa serbisyong ibinigay ninyo sa kapwa natin mananampalataya sa baya, sa bansang Pilipinas. God bless everyone at mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po sa sumubaybay sa video kong ito para sa ating mahal na obispo.